Hi guys! To this video ay mag-try ko maglugi ng lubi. So medyo uga-uga na ang uban. So I try this one. Araw. Ding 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 ding. Tanaw guys ha. Maglugi ko guys. Tawa man ko. <laughs> Kabalo ba ko? Yeah, yeah. Oh. Oh, kabalo ko. Oats. Oho. Yeah, sa di kabalo? See? Ay. Ang bago lagi butang dara. Kabalo ko guys. Kabalo ko guys. So, thank you, Jim.
Ngani tawag ngani ba may ngani siya.